Ay. Kumusta na? Kumusta mga tong kusog nga linog tay?
Aw. Asos, basta kay kapag pangka mo na Kusog na kataon.
Ha? Mapangka-pangka ka diya sod?
Oo, dire kay na. Ay, mungawan man ko.
Kusog ka itong linog ka tay?
Ah, kusog eh.
Kusog lagi.
May gani kay naa kay suga nga solar light.
Ah,
Oo. May nonoy.
Siga ra gyapon to basig linog.
Ah, sige ra.
Oo.
Basta kay dili mo ko maghigda nga kay kuha naman ko ang kumpiyansa. Kaya tingali.
Kuyaw kay ito kay kusog kayo.
kusog lagi.
May ni inyong balay kay dili man ni konkreto. Dili kayo delikado gud no. Pero bintaha gyud og mag mo kwanta, mo evacuate ta no.
Aw.
Naamoy tulda-tulda dire.
Awa, uban ra dire.
Ah, wa mami ka kan diri, wa mami
Ah.
Aw.
taga dire.
Wa mo tagay trapal.
Wa gyud.
Okay, ra gihapon ang atong balay tay.
Ah, okay ra, okay ra.
Wala mo walay liki ang alege.
Wa. Wa, wa.
Ah, maayo no. Kaluyan pod.
Ah, <laughs> pagampo gud ni.
Kusog kay itong linuga.
Ko lagi ko nga dili na lang ito mabalik eh.
Ah, kusog.
Ha?
Dili na lang ito mabalik ba hadlok ko nga na.
So, duha man to ka higayon nga ni kusog linog atong September 30 no?
Oh. Mamti primero.
Alas 9:59 sa gabi. Yan osba na atong Oktubre 13.
Ono ba na po?
Oh, alauna City sa Kadlawon.
Ay,
Maayo na lang kay wala gyud mo na unsa.
Ah, diri na lagi ko mahigda eh. Kay may ako ba og kuan?
Si Tatay Aurelio
awa
Ah,
dito pod.
dito.
dito po siya po.
Usahay ko ana rin ko tikongkong ko dire ari ko dire.
So okay pa inyong balay no?
Ah, okay na.
Mag-upa man eh. Ang inyong tubig dire, okay pa.
Ah, na.
Ano ra? Wa pa may amorag.
Payagas.
Inyong mga pananom tay, dagko naman inyong mga kamuting kahoy.
Oh na.
Nakabaligya na mo ni ana.
Wa pa.
Wa pa.
Magagmay. <laughs>
Katanom kag mais.
Ah, wa sa pagtarong maison. Gagmay raman og puso.
Di ay din meron kay ngamusta mi sa inyo ha ba kay nagyan bitag linog sug kayo.
Oh, ikaw na.
Mao lagi.
Nya, si Ate Nida nabalaka sad siya sa inyo ha.
Oh, na sus.
Ah, oo, di yan kay oh, bisa
Ha? Pinangga man mo ni Ate Nida, di ba?
Oh, ikaw.
Di ba atan mo balay?
Ah.
Human gidagaan mo nagpakaon ta dire, dagaan mo kas, no?
Salamat.
Kaluyan. Ah,
Magiduwa sad mo namo atong ngaging buwan.
Oh.
Nya, kumusta inyong bugas-bugas ron?
na naman.
Ah, napaman.
Na pa?
Na.
Teka nindot wa gid mo mahutdi yung bugas, no?
Awa.
Oh, so karon di ay kay naa na po tay grasya.
Ah, sa <laughs>
Oh, gadaday mi og bugas, og grocery. Kay Ate Nida, nagdala na lang po kami ng grocery para hindi na sila mamamalengke, hindi na sila pumunta doon sa palengke bumili kasi mayroon pang aftershock na apay ka ng aftershock tayo, no?
Na, ay, Balik
Oo, uyog po ba, no?
Ah, di na lang ko maghesbo ka na na.
Ha?
Ah, di na ko gusto mo sa po na.
Adi na ka gusto mo sa patay?
Oo, kay mahadlok lang ko lagi.
Oh, wala gyud tao tay nga di gusto nga muhunong na na.
Mo lagi.
Kay daghan jud taon gayo ang nalisang.
Ah,
Nakuyawan ba? No, kay karon pag yung taon
Sukad na sukad.
Sukad na sukad, na kusog nga lindol diri sa itong lugar, no?
Oo.
Ay, sige, nagbalita bitaw.
Tay, no? So kinahanglan gyud magampo ta.
Oo, amo.
Kay wala to damha di na to may bawaan ang mga kalamidad, no?
Di ko hibawan.
Kusuga dito eh. Daghang na nga lisang ato. Kami gyud tay nakabanda-banda po ko pagawas kay nagbrownout man.
Oh, brownout man to.
Oh, nya akong balay kay konkreto man to. Nagani diri mi sa tindahan ako namo ko tindahan gamay dito mi natulog. Kahoy ra ang dapat. Ang akong gibalakan ang dito sa among balay niya dito natulog akong mga bata duha. Misagit jud ko nga panggawas mo diha. Sus, nausban pa gyud atong Pizza Tracy tay. Ang alaunas kadlawon, pati kusuga man to 6.0 magnitude.
Oh, lagi. Agoy. Kusog yun.
Kusog jud kay tay. Una nga di gyud nato matag-an ug sa maabot ang katalagman, no?
Sige, pag
Karon di ay tay, di nato tas no?
Oo.
O sa dili pa nako kuhaon ang grocery, nasa ko ihatag niyo pang snack. Oh, diba? Kini ra gyud among napalit tay, ha.
Ah, sige.
Duha ka loaf bread niya. Slice bread niya natay, palaman. Oh, may na lang ninyong i-snack-snack, no? Wala ta lang ko diri kay kuhaon akong bugas, ha. Sige tay. Tay, wala tay bugas.
Oh, Salamat nga ka na Ate Nida.
Di na mo kalitan.
Way kalimtan lang.
Yes.
Bugas.
Ang puko nila nagkaluyan sa.
Yan natay grocery daghan ni na Manila ta noodles. Ha? Nagdala na lang ni Ate Nida para di na sila mahasol og adto sa palengke, no? Ay ubay ni siya.
Apil sa Kuan.
Ha? Oh, natay kining sliced bread o palaman, ha? So, mamaya i-alis na kayo. Okay, ha?
Apel sa mo.
Ayan, ah. Mutan ako kanang nakadawat mo diri nga hinabang pod.
Oh,
Oh, nakatigom-tigom og bugas.
Bugas.
Ayan na lang, no?
Ito. Apel sa matang ampo lagi nida.
Si Ate Nida, kumusta sa inyo? Nabalaka po siya kay kusog ang linog na to sa atong lugar.
Ay, ko,
O kay ang bugo og dito bugon.
Oh.
Dool ra. Gawas pa na ani tay. Bugas. Daghan kini atong grocery ha. Natay so. Tigaan ta mo kas. Naghando mo ni Ate Nida.
Oh, sus. Ampo mi karon.
Galuoy.
Yan Ate Nida, naalala daw nila kayo.
Ate Nida.
Naalala po kayo sa mga kapatid.
Nagkatog asos na. Hangad ko langit. Wala.
Pasalamat yung tao na tayo sa Ginoo, no?
Salamat. Eh.
Eh siya gyud ang nagbuot sa tanan.
Ampo ko.
Oh, kaduha ni Ate Nida sa atin Chris. Maraming salamat po, Ate.
Salamat ni
Balikan ulit natin ang mga kapatid.
Ate Nida. Siya mo
Matanda si Tatay Carlos.
Ampo tami.
Tatay Aurelio. 2,000 para kay Tatay Carlos. At 2,000 para kay Tatay Aurelio.
Salamat ni Ate Nida. Niyagi po may gihandom.
Apel katog.
<laughs> Yan. Si Tatay Aurelio, sa imong history.
Hindi mo kalimtan ito. Ate Nida. Magsira ko ni boy.
Kuan lang, ay lang pagsira.
Ano ba? <laughs>
Ay, pareha raman ta, no?
Ah, bitaw.
Ay lang boss ko.
Karkuan na sa
Bro lang.
Oh,
Bro tata.
Ah, bro.
Yan, daghan na kayo mo kuan ha. Kuan ha.
Salamat
Kaya lisod na.
Ah,
Nayag.
Kamura man duha.
Ah. Say, are ko magtikog ko diri buto kay magkuan magkalit og buto awan.
Kumusta tong gi pamati tay?
Awa kani Palit ko pa rin tambal.
Okay na. Oh, dili kayo ngamot ha. Si Tatay Carlos, ah, okay pa.
Okay, mga
Oh. <laughs> Pila na kito edad ni Tatay Carlos?
Karon karang kay sa 1948 man ko.
Oh, ubay-ubay na yung edad.
Oh, ubay pa noon. Mura-mura mga 77 ba na?
Wala.
78 ba? Basta ka na kina.
Good. Si Tatay Aurelio, 72.
72.
So mayo, magampo lang ta nga tagaan tag grasya taas
Awa.
Oo.
kinabuhi, no?
Nga tagaan ta grasya gyapon.
Ang Ginoo ra ginasayod.
Mao gyud.
Oh, hangad sa langit na kaluyan.
Lain gyud nagkakuan na to. Ginoo ra.
Oh, kita nangis sige balita magampo gyud ta.
Ah, gitay, magdasal po tayo.
Para sa ating kaligtasan, ato ang kaluwasan.
No. Lagi.
Kaya ang kalibutan ron, kasi ginaglinog.
Ah,
Pag kumandres
ah.
Mao lagi.
to dito sa Mindanao,
Davao.
Ada Davao yun.
Surigao. Uy, oh. Nya, wala kay balog asa na po sunod.
Davao.
So magampo lang ta nga dili lang pod in taon maglinog, no?
Oo. Kay
Kay luoy po taon kay nga to ang mga
Ay.
Kagsuna.
oh, atong mga kababayan bang ato asa nagpuyo silang lugar niya.
Mga kababayan.
Makasinati sila sa tuang nagian, grabe jud ka makalilisang ang kanang linog.
Aw, karon pa ni.
Na pangpang di ay nalon og daw. Kana pangpanga dia.
Akala ko tay katapusan na lang mundo. Sabi na ako katapusan na sa kalibutan to kay
Aw, <laughs> ni na bitaw na ko.
gabi man to niya mura man gyud among balay gikuso-kuso. Mura gidugmok ba.
So niya lagi pagpaka dito, di ko na.
Iha kusuga gyud ato, no. So magampo lang kita kanunay sa Ginoo.
Ang mag-ampo maglingal gito ang balik.
Ah, gubot gubot kay dire sa sinya kita eh. Aw, kisa may dili magkuan.
O agwantag di ko ano.
Yan sila po si Tatay Aurelio at Tatay Carlos, wala po silang barong-barong dyan. Dito lang sila.
Wa gyud.
Awa. Ah.
Kasi hindi naman daw delikado masyado yung light materials.
Ana ba usahin magabi mo kalit og kurog.
Bahay lang. Okay. Sige, magaping lang tayo nga.
Magabi.
Ayaw lang magsuroy-suroy gyud tay ha kay basig matumba ta.
Ah, ano.
No? Gusto niya.
Ah, ang nahiram ako dito.
Sige nya, kanang di na lang may magdugay.
Ay.
Sige.
Maraming salamat sa ating sponsor,
Salamat
Salamat ito. Ah.
Ate Nida, sa ating Grace.
sa nag-sponsor, Ate Nida.
Di mo kalimtan ita.
Yan, nabalikan natin sila.
Di ito na mo kalimtan.
Na, hindi daw nila kayo makalimutan, sabi ni Tatay Carlos, Tatay Aurelio.
Ah. Di gyud. Ah. Di gyud kalimtan taon na mo.
Ayan, God bless po, Ate Nida.
Labi na ni Bro Tata nga siya mo'y nag-abo na mo diri.
Ah.
Alay sa pa yan, walang anuman tay.
Oh, wala.
Yan, igor po mi naghatod ani tay ha.
Hmm.
Ah, sige nga, di lang mi mudugay kay medyo hapon na.
Ah, alas 4.
Hapon na po.
<laughs> Sige ha.
4. Okay.
Ya, bye-bye na sa inyo ha.
Bye-bye.
Ah.
<laughs> Sige tay, Aurelio,
Bye-bye.
Ah.
Oh, sige, sige, okay.
Carlos. Sige, ayaw mo diri ha.
Na, okay.
Oh.
Pagamping mo kay napara ba yung mga aftershock?
Ay, ay na lagi. Oh, bitaw.
Kurog pa gyud ang yuta niya.
Makurog pagyat na.
Ayaw mo kumpiyansa sa lakaw kay basig mabunal ta ba ha?
Aw.
Ma, oh.
Awa, awa ari na mako dire po tikuyok.
Maminaw lang tas balita og okay
Oh.
Ah, minaw ra bitaw ko.
na, wala na linog.
Sige.
Ah.
Nagkuan sila diri oh. Siya nagbuga diri.
Ako.
Siya kay
<laughs> Kay Carlos.
<laughs> Ako ay nagbuka diya.
Sige, daghang.
Sige.
Sige, ari na me.
ah.
Oh, sige, okay.
Sige, bye-bye.
Eh, eh.
Salamat.
Sige.
Oh, okay.
Ari na me tayo.
Ah.
Oh.
Ayan. Maraming salamat, Ate Nida, sa ating series. Nabalikan po natin ang magkapatid Tatay Carlos at Tatay Aurelio. Sobrang saya po nila sa natanggap nilang biyaya. Hanggang dito na lang po ating video. Bye-bye na sila.